Yo, what's up mga idol? Panibagong araw, panibagong buhay na naman, no? Time check, five forty-five na ng umaga dito, no? Yun, no? Para sa mga bagong viewers natin, dating gawin, no? Pupunta tayo ng bus. Sasakay tayo ng bus papuntang train station, papuntang New York, no? Sa World Trade Center. Ah, trabaho na naman. <laughs> Yan, no? Po, walang katapos ang trabaho, no? Pero okay lang yan, at least may trabaho tayo, no? Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, napakahirap ng buhay. Kumbaga, ano, no, kailangan magtrabaho para makasabay sa gastusin, ano? Tara, punta tayo ng bus stop. Whoop. Yan. Oop! Uy! Boss Mikey spotted. <laughs> Ano, musta, Boss Mikey?
Aga pa naman. Ay, gano'n.
Ang ganda ng umaga, no?
Oo.
Ano? Anong naalala mo, par, pag gantong umaga sa Pilipinas, no? Parang ano, no?
Oo.
Ako ang naalala ko pagka <clears throat> yung ang sarap pa ng tulog mo, no?
<laughs>
Tapos magigising ka na lang sa tilaok ng manok.
Kaya nga eh.
<laughs> Tapos yung ano, yung may mga sumisigaw ng taho, you know?
Oo, oo, yun. <laughs>
Tapos may nagpopot-pot ng pandesal.
Pandesal.
Tapos ano, parang yung pagising mo, makikita mo yung mga matatanda mong kapitbahay, no?
<laughs> Nagwawalis na.
Nagwawalis na, no, ng mga dahon na nalaglag.
<laughs>
Mga nagsisigana, no?
Nagsisigaw na. <laughs>
Tapos bigla ka napaisip, no? Nasa Amerika ka na pala.
Kaya nga. <laughs>
<laughs> Kailangan mo nang harapin yung realidad, no?
Mm.
<laughs>
Wala, hindi ka na bata eh.
Uh, ibang-iba talaga dito, no? Iba...
Oo. Dito mag mag-matured isip mo.
Pero nakakamiss sa Pilipinas, no?
Oo.
Dito, ibang-iba, eh, no? Kasi dito, umaga pa lang, naghahanap na ng mga pera yung mga tao. No? <laughs> Kumakayod na, no? Yun, no?
You know, init.
Uh.
<laughs>
Kaya, no? Uh, trabaho na naman.
Trabaho na naman.
<laughs>
<laughs>
Pero ayos lang yan, di ba?
Oo. Ano lang, enjoy lang, enjoy lang.
Si Boss Mikey nga, sumweldo na, eh, oh. Uh, kamusta mo yung mga ano, tol? Ano masasabi mo sa Pinas?
Oo, kamusta mga taga Batang Caloocan?
Oh, at taga Caloocan din pala, no?
<laughs>
Parehas kami. Tara, dito na yung bus, na.
You?
Tara, yan na yung bus. Sakay na tayo, no? Hmm?
Uh, gwapo. Parang si, ano, si Michael, Michael de Mesa. <laughs> Na nga kami ng bus. Papunta naman tayo ng train, papunta New York na.
Papunta na kami ng L R T.
L R T na naman! Araw-araw ganito na lang, no? <laughs> Tara. Ayan mga ba. Dito papuntang World Trade Center, doon naman is thirty-third Street. Ano? Papuntang Times Square.
Buti na yung L R T natin.
Uh, excited na naman pumasok to, yo.
L R T. Siyempre, sobra.
Oh.
Gasalang-salang lang. <laughs>
Tara. Yun, nakababa na kami ng train. Punta na tayo ng Amex. <laughs>
Amex.
Ayan, dito tayo. Yun, dito na nga kami, no? Ready to fight na naman.
Waiting muna.
Yun na mga idol, parang halos araw-araw paulit-ulit lang, ano?
<laughs> Pos- positibo lang, positibo lang.
<laughs> Paulit, positibo lang palagi. <laughs>
<laughs> Sipag lang, sipag lang. <laughs>
Ano, halos araw-araw, paulit-ulit lang din, no? Trabaho namin, buhay, pagising mo. <laughs>
Isip mo, yun na naman, sasay ka na naman.
Trabaho na naman, ano? Bali, ang pasok pala namin dito mga idol is seven ng umaga hanggang three lang ng hapon.
Hanggang three o'clock.
So, mamaya-maya, di mo mararamdaman, uwi na ulit, ano?
Oh, yan na naman. <laughs>
Sino yung katabi mo, par?
Ito, si American Express mo.
<laughs> Football player pala eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, ah, dito kami nagtatrabaho, ano? Pero ang bilis lang ng panahon, ano? August na naman. Dito kasi halos di mo namamalayan, ano?
Mm-hmm.
Bare months na naman next month.
Yan na naman, taglamig na naman.
Napakabilis na araw kasi nga, yun nga, trabaho, bahay. <laughs> Enjoy, enjoy lang din.
Enjoy, enjoy lang.
Yan, yan, kasama ko si Mikey. Yan.
Araw-araw lang.
Yan ang malupit. Dating import namin niya sa basketball. Ngayon kasama ko na sa trabaho, no? Napakalupit maglaro niya, no?
Shooting lang, for shooting lang. <laughs>
<laughs> Tara. Woo! Let's go, man.
What time you leave today?
Say hi.
Bye.
<laughs> Yeah. Say hi to Karina. <laughs> Tara, go. <laughs> What time you work? Seven?
So much.
Oh, Nana, please be careful. Yeah. How are you, Amanda? You good?
Pretty good. The thing in there, Jericho.
Kasama nga natin yung import natin, no?
Really, Jericho.
Say hi, brother.
Hello. How you doing?
Hi, Philippines. Tell hi, Philippines.
Hi, um, hi, Brother Benz.
Yeah.
We good.
<laughs> Where you from?
Um, Dominican Republic.
Oh, you're Dominican Republic? I'm from Mexico.
Yeah, that's good.
I'm from Mexico.
I didn't know that, Jericho.
<laughs>
That's pretty good.
Alright. Toot. Araw-araw, trabaho. Buti ka pa, Mike. Dami mo ng ipon, ha?
Hindi.
Ah.
Hindi.
Siguro, umaapaw na yung bahay niyo sa pera, no?
Hindi.
<laughs> Peace, yo! Yun, Mike, break time na.
Uh-huh.
Ang bilis ng oras, ano?
Almusal na naman.
Almusal na naman, tapos mamaya uwian na naman.
Mamaya, uwian na. <laughs> Almusal mo.
Oop, tamang oatmeal na.
Tawag oatmeal ka lang.
Oo, syempre. Uh, diet tayo, eh.
Wow.
Ikaw.
Melon, sausage, hash brown, donut. <laughs>
Kain tayo, no? Hmm.
Sarap.
Sarap. <laughs> Yun, dito na, dito naman tayo sa mga soda room, no? Ang lalakas uminom ng mga tao. Lagi na, maya-maya ang deliver.
Kaya nauubusan eh.
Pero ito lang kaganda dito. Pagkatapos, relax ka na, no? Ba, tsaka hawak mo rin ang oras mo. Lagi, laging uhaw, ah. Uhaw!
How?
Uhaw!
How?
Bakit ang saya-saya? Dumilim man ang paligid, ikaw pa rin ang ilaw ko. Oh, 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 oh. <laughs> Yun, no? Sipag ni Boss Mike.
Siyempre eh.
Patagalin mo yan, par. Mamaya wala na tayong gagawin.
Sige, sige.
Ito na lang, oh. Ayan.
Hanggang mamaya tayo dito. <laughs>
Par, taga saan nga pala? Taga Cali ka, no? Cali.
Oo. Kali Mandaluyong.
Kalentong Mandaluyong City.
<laughs> Kali Mandaluyong City tayo.
<laughs> Kala ko naman, ka California, eh. Puta.
Hindi. Taga Mexico?
Mm.
Mexico, Pampanga lang tayo. <laughs>
Yeah, puta. Amerikano yan. Yeah. Saan ka ba laki, par? Sa gatas? <laughs> Kala ko laki Amerika, laking gatas pala eh.
Laking ano lang tayo eh, yung laking Milo.
<laughs> Yeah, man. Why you keep the ashes there <laughs> in your locker room in the world?
Ice bucket.
Juanito. Juanito, man. <laughs> Alright, why you have ashes in
He closed the things. You know my weaknesses.
Yeah. Come on, let's go there. Yun, tapos na naman ang isang araw, no?
Ano naman?
Uh, alas tres na naman.
Na-stress na naman.
<laughs> Ang bilis, ano?
<laughs> Kaya, parang wala nangyari.
Parang wala nangyari. Easy.
Easy. <laughs>
<laughs> Tara, uwi na tayo mga idol, no?
Yo.
Manny Pacquiao, Manny Pacquiao. See, mira, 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 mira.
Manny Pacquiao, the numero uno.
<laughs> Alright, papi, mañana.
Mañana, hasta mañana, papi.
Uwi na tayo ng Jersey. Para uwi na tayo ng Jersey, no?
Kamusta naman ang isang araw?
<laughs>
<laughs>
Ayan siya, Metro card.
Oo.
Yun, pauwi na nga tayo, no? Nandito na tayo sa Jersey City, mga idol. Ayan. Time check, three thirty-three na, no, ng hapon. Yo mga idol, nakauwi na nga tayo, no? Dito na tayo sa New Jersey. Bali, susundo lang tayo kay Missus dahil nga uwian niya na rin. Sa mga nagtatanong nga pala dyan na bakit hindi natin dinadala yung sasakyan sa New York, eh may sasakyan naman tayo. Papasok ng trabaho. Unang-una dyan yung parking, ano. Napakahirap ng parking sa New York, lalo na sa may Manhattan, ano. May mga parking naman siya, kaso nga lang, mahal. Ang alam ko is fifteen dollars, isang oras lang yun, ano. So, luging-lugi ka doon. Tapos pangalawa, yung toll. Magto-toll ka doon araw-araw, ano. sixteen dollars ang toll papuntang New York kapag wala kang E Z-Pass. So, ano no, masyadong mahal magdala ng sasakyan papunta sa New York. Pwede siguro kung may mapagpaparkingan ka doon. Pero para sa akin, mas okay din na yung magko-commute na lang. Mas makakatipid ka, no? Dahil nga yung bus is one dollar sixty lang naman. At yung train is um, two dollars lang siya. two dollars and seventy-five cents, ano. So, mas malaki yung matitipid mo kaya hindi tayo nagdadala ng sasakyan, ano. Ah, yan mga idol. Salamat nga pala sa patuloy na suporta, ano. Hanggang dito na lang. Salamat sa mga nanonood dyan. Peace yo!